Kamusta mga kabakbakero, samahan niyo ako sa panibagong video sa aking paglalakbay bilang isang delivery rider, at pagkatapos ko nga maghatid sa Hagonoy, Bulacan, mayroon akong ipapakita sa inyong magandang tanawin na baka hindi nyo pa napupuntahan.
Oh shit! Oh shit!
Ang lugar na ito ay ngayon ko lang nadaanan. Ngayon lang kasi ako napadpad dito.
Uh, bangka, saka barko. May yacht dyan, oh. Oh, may barko. May barko doon.
Ang lugar na ito nga pala ay parte ng Bulacan. Shoutout nga muna pala sa lahat ng mga taga Bulacan. Mabuhay po kayo hanggat gusto nyo.
Lalagyan ng kubo. Ah, dinidevelop na nila to. Hindi magtatagal, magkakaroon ng mga kainan dito sigurado. Tapos gagawin parang pasyalan. Ganda naman dito, Bagong Bayan Street. F. Andaya. Salamat po, bayan ng Bulacan. Parteng Bulacan na to. Yan oh. Mga pasyalan talaga. Lubihan Fishport. Ito pwedeng ano doon. Baba ng ibon, no? Ayan oh, mga bangka. Speedboat. Tapos may mga namimingwit. Yan, ang sarap naman dumayo dito para mamingwit. Nakakatuwa naman dito, men.
At pagdating nga pala dito mayroon kayong makikitang putol na tulay, parang ito yata ang inaayos nila ngayon, mas lalong magiging maganda ito kapag natapos na siguro ginagawa nila dito. Ano sa palagay nyo ang gagawin sa lugar na ito mga boss? Magkakaroon kaya ng pasyalan or kainan sa ibabaw ng dagat sa lugar na ito? Pa-comment nyo naman sa ibaba para may idea na din ang ibang makakapanood.
Yun, paldo yung mga kasabayan natin yun, no?